Nagbigay ng babala ang digital creator na si Stuff Find sa isang post, kung saan idineklara niyang ang mga LabubuDolls ay hindi nararapat na kolektahin dahil sa pagtawag dito bilang The DevilsPet. Sinang-ayunan ni KathleenHermosa ang mensahe at nirepost niya ito, kalakip ang paalala sa kanyang mga taga-subaybay na mag-ingat sa mga bagay na maaaring makaapekto sa kanilang pananampalataya. Ayon sa digital creator, ang LabubuDolls ay higit pa sa simpleng koleksyon. Tinagurian niya itong mga alagang halimaw mula sa kabilang mundo at binanggit na posibleng magdulot ito ng espiritual na panganib sa mga nagmamay-ari. Ipinahayag ni Kathleen ang kanyang sariling damdamin ukol dito, lalo na matapos makakita ng ilang larawan ng Labubu mula sa post ng creator nito. Aniya, sapat na ang nakita niya para magpasya na hindi ito akma sa kanya. Ibinahagi rin niya na isinama niya sa kanyang mga panalangin ang gabay tungkol sa bagay na ito, at kanyang intensyong magbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Sa kabila ng mga kritisismo at komento mula sa netizens, nilinaw ni Kathleen na ang kanyang layunin ay magbigay lamang ng sariling pananaw at hindi upang takutin o pilitin ang iba. Bilang tugon sa mga komento, nagbahagi pa siya ng Bible verse mula sa isang Peter lima, walong bilang paalala sa kanyang mga taga-subaybay. Inamin din niyang aware siya sa posibilidad ng cancel culture, ngunit buo ang kanyang loob na ipahayag ang kanyang pananaw. Ang Labubu ay isang figurine na may tainga na parang kuneho at matatalim na ngipin, na bahagi ng tribo ng Nordic Elf na tinatawag na monsters. Sumikat ang Labubu noong Abril nang ipakita ni Lisa ng Blackpink ang malaking plush doll nito sa kanyang Instagram, na sinundan pa ng paglalagay niya ng maliliit na Labubu pendants bilang palamuti sa kanyang mga handbag, na lalong nagpalakas ng interes ng publiko sa koleksyon ng Labubu. Salamat po sa pagbahagi ng inyong pananaw, Kathleen. Tama lang na maging maingat sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Nakakatulong po ang ganitong paalala, lalo na sa mga tao na maaaring walang kaalaman tungkol sa pinagmulan ng mga bagay na kinokolekta nila. God bless po. Kathleen. Hindi masama na maging maingat. Iba't ibang pananampalataya, pero bilang Kristiyano, nakikita ko ang punto mo. Thank you sa pagiging vocal about your beliefs. Nakakatuwang makita na may mga artistang handang magbigay ng payo para sa kabutihan ng kanilang mga fans. Sobrang nakaka-inspire po. Minsan kailangan din natin mag-research sa mga bagay-bagay. Tama si Kathleen sa pagiging mapanuri. Mga negatibong reaksyon. Huwag sana agad magbigay ng conclusion. Kathleen. Hindi naman lahat ng may kakaibang hitsura ay masama. Masyado na tayong nagiging judgmental. Hindi naman lahat ng tao ay may parehong pananaw at paniniwala. Para lang itong isang laruan, bakit kailangan gawing isyo pa? Hindi naman lahat na nagko-collect nito ay masasamang tao. Nakaka-disappoint na binibigyan pa ng malisya ang simpleng bagay. Sana mas maging open-minded sa ganitong usapin.
Parang sobra naman yatang pinersonal ang Labubu. Hindi naman ito nagre-represent ng demonyo sa lahat ng tao. Sana respetuhin din ang pananaw ng iba.